Bismillahirrahmanirrahim. Ano nga ba ang mangyayari kapag tayo ay pumanaw na? Isang katotohanan na dapat nating malaman at dapat nating tanggapin. Unang-una po, ang pag-ikot ng mundo ay hindi po titigil dahil sa ating pagkawala. Ang ating mga kamag-anak, kaibigan, mahal sa buhay, ay maaaring sila ay malungkot ng ilang araw o buwan, ngunit ang kanilang pamumuhay ay babalik rin sa normal na pamumuhay. Ang ating mga kayamanan na pinaghirapan natin, bahay, sasakyan, at pera, kayamanan, ito ay paghahatian ng ating mga mahal sa buhay. Ang ating trabaho, mayroong papalit sa atin. Ngunit tayo, kapag tayo ay nilibing na, ay tayo po ay lilitisin sa mga panahon na ito. Kaya ang tunay na matalino ay siya na pinaghandaan niya ang mga panahon na ito. Kaya po narapat sa isa sa atin, sa bawat isa sa atin, na pangalagaan natin ang ating obligasyon kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, magparami tayo ng kabutihan, ng sadaka, kawanggawa, pagtulong sa kapwa at iba pang mga gawain, at iwasan natin na tayo ay makapang-api ng ating kapwa. Tayo ay gumawa ng mga bagay na kalugod-lugod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil ito po ang tanging mapapakinabangan natin sa mga panahon na yon na walang makakatulong sa atin maliban lamang sa ating mga mabubuting gawa.